NARIAG Quirino nagsagawa naman ng outreach program para sa mga residente ng Barangay Zamora sa Cabarroguis sa bayan or sa lalawigan ng Quirino.
Sa pamamagitan ng Mass Blood Donation Drive at Feeding Program, isinagawa ng Anti-Narcotics International Assistance Group Incorporated o NARIAG Quirino ang kanilang outreach program, kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at non-government organizations sa Barangay Zamora sa bayan ng Cabarroguis noong ikalabing siyam ng Pebrero. Sa panayam kay Barangay Councilor at NARIAG Provincial Director Eugene Collado Junior, ang pag-oorganisa ng mass blood donation at outreach program ay isa lamang sa napakaraming paraan upang makatulong sa mga nangangailangan at ibang tao.
Um, actually, itong mass blood donation na to, matagal ko nang ginagawa to. Kasi maraming klase ng tulong kasi eh. Kung gusto mong tumulong sa kapwa, hindi lang yung material na bagay, hindi lang pera. Pwede ka rin tumulong sa ibang tao sa pamamagitan ng pag-collect ng dugo. Kaya nagka-conduct ako ng mass blood donation palagi.
Dalawamput dalawang blood donors ang matagumpay na nakuhanan ng dugo sa pakikipagtulungan ng Philippine Red Cross Quirino Chapter at mga volunteers mula sa Municipal Health Office ng Cabarroguis. Samantala, limampung mag-aaral naman ng kindergarten mula sa Zamora Elementary School ang binusog at pinasaya sa pamamagitan ng feeding program at mga pakulo ni Patrolman Henyo ng First Quirino Provincial Mobile Force Company. Maliban dito, nagsagawa rin ang H P G at L T O ng Information Education Campaign patungkol sa kaligtasan sa kalsada, anti-carnapping tips, traffic safety education at kahalagahan ng pagkuha ng driver's license at pagrerehistro ng sasakyan. Bukod pa rito, nagsagawa rin ng drug awareness campaign ang Philippine National Police at NARIAG patungkol sa kahalagahan ng drug-free community para sa mga kabataan. Ang NARIAG ay isang non-government organization na accredited ng P N P at may layuning magsagawa o lumahok sa mga programa at aktibidad na ikauunlad ng komunidad.
Mula sa lalawigan ng Quirino, Fräulein Dumlao nag-uulat para sa P I A Newsbreak.